Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagkausap sa telepono si Pangulong Bongbong Marcos at French President Emmanuel Macron. Dito tinalakay umano ng mga lider ng bansa ang issue sa West Philippine Sea sa gitna ng pagiging agresibo ng China sa pinag-aagawang teritoryo. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Let Narciso.
Nag-usap sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at French President Emmanuel Macron. Ayon sa Presidential Communications Office, tinalakay nina Pangulong Marcos at President Macron ang security issues sa West Philippine Sea. Sa gitna pa rin ito ng pagiging agresibo ng China sa pinag-aagawang teritoryo. Sinabi ng Pangulo kay Macron na ginagawa ng Pilipinas ang lahat ng paraan para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa West Philippine Sea. Gayun din para manatiling bukas ang shipping lanes at airways sa bahaging ito ng rehiyon. Nagpasalamat naman si Pangulong Marcos sa France sa patuloy na pagsuporta sa Pilipinas pagdating sa pagsunod sa international law, partikular sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Malaking tulong anya ang suporta ng France, lalo na nang magpadala ng mga barko at sumama sa pagpapatrolya. Kasabay nito, inimbitahan ni Pangulong Marcos si Macron na bumisita sa Pilipinas. Sa naturang pag-uusap, binanggit ni Macron na bibisita sa bansa ang ilang French ministers bago matapos ang taong 2023. Ito ay para palakasin pa ang bilateral ties ng Pilipinas at France at lagdaan ang ilang mga kasunduan. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Bumisita ang pinakabagong missile frigate ng Philippine Navy sa Pag-asa Island. Ayon sa isang opisyal, paraan umano ito upang tumaas ang moral ng mga sundalong nakaistasyon sa lugar sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Tutukan ang mga detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Binisita ng missile frigate ng Philippine Navy ang Pag-asa Island at iba pang teritoryong okupado ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sakay si Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos, inikutan ng BRP Antonio Luna ang Pag-asa Island maging ang mga isla ng Parola, Likas at Lawak. Ininspeksyon ni Carlos sa mga pasilidad at tropa ng Sandatahang Lakas sa nasabing mga islang binigyan din ng karagdagang supplies. Ayon sa WESCOM, paraan ito para mapataas ang moral ng mga sundalong nakaistasyon sa nasabing mga isla sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Tiniyak din ni Carlos na namimintina ng maayos sa mga pasilidad sa island detachments para suportahan ang tropa hindi lamang ng militar kundi maging ng mga pulis at Philippine Coast Guard. Idiniin ng WESCOM na patunay ang paggamit sa BRP Antonio Luna na dedikado pamahalaang maglatag ng presensya sa mga teritoryo nito sa karagatan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dumalo sa World Summit ang pinuno ng BARMM sa South Korea. Dito ay inihayag ni BARMM Chief Minister Ahod Ebrahim na ang Bangsamoro Region ay ngayon mapayapa, maunlad at may pantay na na hustisya. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jun Dimakutak.
Balita mula sa Mindanao. Ang Bangsamoro Region ay kasalukuyan ng lupa ng kapayapaan, kaunlaran at hustisya kung saan mapayapang namumuhay ang Muslim, Kristiyano at indigenous people. Ito ang naging pahayag ni BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim sa kanyang pananalita sa 9th World Peace Summit na ginanap sa Incheon, South Korea. Kabilang sa inimbitahan ni HWPL o Heavenly Culture Role Peace and Restoration of Light Chairman Man Lee ang Bangsamoro Chief Minister and Party. Makaraang makita nito mismo ang tinatamasang pangkalahatang kapayapaan sa Bangsamoro Region nang tumungo ito sa Camp Darapanan at doon ay kapwa sila lumagda ni Chief Minister Ebrahim sa Declaration of Peace and Cessation of War at naging simula nito ang pagdeklara sa Enero 24 bilang Bangsamoro HWPL Peace Day. Hinahangaan ni Chairman Lee ang liderato ng MILF na pumanig sa kapayapaan na ngayon tinaguriang Government of the Day ng BARMM. Kabilang sa entourage ng BARMM, sina former Governor and former Congressman Ismael Toto Mangudadatu, Vice Mayor Elizabeth Tayuan, Chairman Jack Abbas ng SGA BARMM at iba pa. Magugunitang unang umapak sa Mindanao, si HWPL Chairman Man Lee noong panahon na gobernador pa ng Undivided Maguindanao, si Ismael Toto Mangudadatu, dahil sa nakita nitong pumayapa ang Maguindanao noon matapos ang madugong Maguindanao Massacre. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun de Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Apat na police stations ang planong idagdag sa Iloilo City. Yan ang kumpirmasyong ginawa mismo ng Iloilo City Police upang mas mapabilis ang pagresponde sa mga insidente sa nasabing lugar. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Aini Grace Bravo.
Kinumpirma ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica na may plano na magdagdag ng mga police station sa lungsod. Ayon kay Coronica, apat na police stations ang posibleng idagdag sa distrito ng Lapuz, La Paz, sa Megaworld at malapit sa City Hall. Ipinaalam na ni Colonel Coronica sa Police Regional Office 6 at sa PNP National Headquarters ang nasabing plano dahil na nangangailangan ito ng dagdag ng mga pulis. Malaking tulong ayon kay Coronica kung madagdagan ang police station sa lungsod upang mapabilis pa ang pagresponde sa mga insidente. Sinabi rin ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na suportado niya ang nasabing plano dahil na para rin ito sa seguridad ng lungsod. Sa ngayon, may anim na police station sa lungsod. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Makatatanggap ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development ang higit 1,000 rice retailers sa buong rehiyon ng Bicol. Ito ay bahagi ng 18.1 million peso na pondong inilaan ng gobyerno upang matugunan ang problema ng retailers na apektado ng price cap. At narito ang report ni Ray Buton Jr.
Nasa 1,251 na rice retailers sa Rehiyong Bicol ang mabibigyan ng 5,000 pisong ayuda mula sa DSWD Bicol. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Office, Region 5 Regional Director Norman Laurio, 505 rice retailers ay mula sa second batch ng mga micro rice retailers kung saan 162 ay mula sa lalawigan ng Albay, 319 sa Camarines Sur, 5 sa Catanduanes at 19 sa Masbate. Dagdag pa ng opisyal, nasa 746 pa ang kasabay sa distribusyon ng ayuda na magsisimula ngayong araw hanggang bukas na kabilang sa unang batch na hindi nabigyan. Ngayong araw ay payout sa lalawigan ng Camarines Sur, Masbate, Sorsogon at Catanduanes, habang sa Setyembre 30 ay sa lalawigan ng Camarines Norte na siyang may pinakamalaking bilang ng rice retailers. Nasa 18.1 milyong piso ang inilaan na pondo ng ahensya para rito. Siniguro naman ni Regional Director Laurio na may sapat na pondo para sa mga rice retailer base na rin sa Executive Order No. 39 ng Presidente Bongbong Marcos Jr. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa mga art lover natin dyan, tiyak masusulit nyo itong event na ito dahil bukod sa mabubusog ang inyong eyes, heart, and mind sa artworks, posible pa kayong makatulong sa mga cancer patients. Ang Kasuso Foundation kasi kasama ang Araneta City ngayong taon ay magsasagawa ng art fair na makatutulong sa mga cancer patients sa darating na Oktubre. Kung susuporta ka, halina't tunghayan ang mga detalye sa report na ito. Let's bridge the breast cancer care gap, fair and square. Yan ang tema ng campaign ng Kasuso Foundation sa darating na Breast Cancer Awareness Month sa Oktubre. Layunin ng campaign na makapagbigay alam at makalikom ng pera para sa breast cancer education at treatment support na siya ring intensyon ng Breast Cancer Awareness Month taon-taon. Sa paraang ito, nais din ng foundation na makatulong na mas mapalawak pa ang kaalaman tungkol sa cancer, turuan ang publiko tungkol sa mga sintomas at pag-iwas nito, at pondohan pa ang pagre-research sa mga sanhi, paggamot at lunas nito. Sa Facebook page ng foundation, inilatag ang iba't ibang events na isasagawa at kabilang na dyan ang Susuportahan Kita, isang art exhibit na nagpapakita ng mga artworks ng higit sa 30 Filipino artists. Ilan sa mga artist ay mga survivor ng breast cancer, habang ang iba naman ay na-inspire na lumikha dahil sa mga kamag-anak na nakaranas din ng ganitong sakit. Layunin ng exhibit na maipakita ang karanasan ng mga pasyente, both physical and emotional challenges, ang kahalagahan ng suporta ng pamilya at komunidad, at ang kahalagahan ng early detection at access sa healthcare. Bukod sa art exhibit, mayroon ding workshops, photo exhibit, talks at art convention. Ang Paskong Pinoy ay talaga namang makulay, maliwanag at maligaya. Kaya naman tiyak na matutuwa kayo sa good news na ito dahil ang Christmas Park na Ynares Tiangge ay muli binuksan para sa mga Rizalenyo at ang gustong bumisita rito. Halina't bisitahin natin ang Ynares Tiangge sa report ni Angelica Cosme.
Muling binuksan sa publiko ang Christmas Park sa Antipolo, Rizal o mas kilala sa tawag na Ynares Tiangge. Tradisyon na sa lalawigan na buksan ang nasabing Christmas Park tuwing sasapit ang kaarawan ni former Governor Rebecca Nini Ynares. Kung matatandaan, noong taong 2020, hindi pinahintulutan na magbukas ang Ynares Tiangge bilang pagsunod sa health protocols ng gobyerno. Ngayon, sa pagbubukas ng Tiangge, ilang rides at booths na ang maaaring puntahan, kabilang ng food stalls, bilihan ng ready-to-wear clothes, accessories at mga laruan. Bukod dito, kasama rin sa muling pagbubukas ng Ynares Tiangge ang unveiling ng Christmas tree na gawa sa libo-libong recycled materials. Ito ay hindi lamang para sa opisyal na simula ng Christmas season, kundi pati rin ang selebrasyon ng 10th anniversary of the Ynares Ecosystem to Green Program.
Isang good news para sa ating mga film enthusiast. Nilagdaan na kasi ang Memorandum of Agreement na maaari nang magtayo ng isang film heritage building sa Intramuros. Ito ay para mapaunlad pa lalo ang turismo sa Walled City at maipakilala pa ang film industry sa bansa. Ating tunghayan ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Planong itayo sa Intramuros ang isang Film Heritage Building. Ito ang nakasaad sa nilagdaang Memorandum of Agreement ng Department of Tourism, Film Development Council of the Philippines at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone. Ang nasabing heritage building ay planong itayo sa Santa Lucia Street, Intramuros, Manila, katabi ng Beaterio de la Compañía de Jesus at Yesa Light and Sound Museum. Dito, ipapakita ang iba't ibang sites tulad ng Film Museum, Gallery, Media Library, Film Storage Vaults, Scanning Facility at Restoration Room. Kasama rin ang mga opisina ng Film Development Council of the Philippines, lounge areas, boardrooms, merchandise shop at cafe. Ang layunin ng nasabing building ay mapalawak ang turismo sa Intramuros. Samantala, itinuturing ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang pelikula bilang isang art form kung saan binibigyang pansin ang mga bahagi ng kulturang Pilipino. Dagdag pa nito, ang nilagdaang Memorandum of Agreement ay isa rin sa pagpapahalaga ng film industry at legasiya nito sa mga darating na henerasyon sa ating bansa. Ayon din sa FDCP Chair na si Tirso Cruz III, tinawag nito ang naturang proyekto bilang collective dedication para sa pagpoprotekta at pag-angat ng Philippine Film Heritage. Epektibo ang nasabing Memorandum of Agreement hanggang February 25, 2045.
Sa darating na pagbabago ng ating bansa o ikangay Filipinnovation, isang tulay ng pagtutulungan at suporta ang ibibigay sa atin ng Israel. Ating tunghayan ang mga detalye sa bagong kolaborasyon na ito sa report na ito. Handang tumulong ang bansang Israel sa paglunsad ng Filipinnovation sa Pilipinas gamit ang kanilang sariling dynamic ecosystem. Yan ang anunsyong ginawa ng Israel Ambassador to the Philippines na si Ilan Fluss. Ito ang kanyang naging pahayag pagkatapos niyang dumalo ng National Innovation Agenda and Strategy Document na pinangunahan ni President Ferdinand Marcos sa Maynila noong September 27. Ayon kay Fluss, alam din ng Israel ang pagpapahalaga ng innovation lalo na't bago pa at dynamic ang ating sistema. Dagdag pa nito na malaki ang potensyal ng Pilipinas sa pagbabago, kaya naman handa silang bumuo ng tulay na gawa sa innovation at teknolohiya sa pagitan ng Israel at Pilipinas. Ilan sa mga layunin at prioridad ng National Innovation Agenda and Strategy Document para sa taong 2023-2032 ay ang mga sumusunod: Learning and Education Health, Food and Agribusiness Finance, Manufacturing and Trade Transportation and Logistics, Public Administration, Security and Defense Energy, at Blue Economy and Water.
Attention Carats! May dala kaming good news para sa inyo. Inanunsyo na kasi ng K-pop group na 17 ang seat plan at presyo ng kanilang ticket sa concert na Follow sa Philippine Arena. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz sa ating Showbiz Angel.
Nakapag-ipon na ba ang Philo Carats? Inilabas na kasi ng Live Nation Philippines ang presyo ng ticket at seat plan para sa upcoming concert ng K-pop group na 17 sa Pinas. Ang Follow to Bulacan concert ng grupo gaganapin sa January 13, 2024 sa Philippine Sports Stadium. Mula 4,550 pesos para sa Bleacher Center 2 hanggang 19,000 pesos para naman sa VIP Gold ang halaga ng tickets. Ang VIP Gold at Silver packages kapwa may sound check access. December 2022 noong huling nasa bansa ang 13-member boy group para sa Be The Sun in Bulacan concert. Nag-debut ang 17 noong May 26, 2015. Ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay Don't Wanna Cry,
혹시나 그 사람 날 찾고 있진 않을까.
Clap,
꼬일 대로 꼬인 일들 주머니에 폰인 줄.
Hit,
Wow, wow. Online offline 모두 도배 세상.
at Home.
'Cause I'm your home, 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 home.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pagbubukas ng Christmas Park na Ynares Tiangge. Hindi na talaga natin maitatanggi na unti-unti nang tumarating ang diwa ng Paskong Pinoy dahil pagpasok pa lang ng unang buwan ng Ber Months, ready na talaga tayo mula sa mga dekorasyon, tugtugan at ito ang Christmas Park. Nakakagaan lang talaga sa pakiramdam na makita at mabalita ang buhay na buhay na ang diwa ng Pasko. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.